Sige na, maalis na ako ha. Busog naman kayo. Ha? Ah, sus ay. Bukas ulit ha, babalikan ko kayo. Huwag kayong lalayo dyan ha. Ha? Mhm. Mm, sus. Ay sus, huwag ka na, huwag kayong lalayo dyan ha. Ah, silan. Yan sila mga lodi, no? Ah. Tingnan pa natin mga lodi kung uuwi ba. Ayan mga lodi, uuwi na sila mga lodi, oh. Ayan na. Sige na, uwi na kayo, uwi na, uwi na. Yan na sila mga lodi, uwi na sila mga lodi, oh. Yan oh, uwi na. Tingnan pa natin kung papasok ba sila. Yan sila. Ayan na, uwi na, uwi na. Uwi na. Uwi na sila mga lodi. Masdan pa natin yan mga lodi kung papasok ba. Wala na sila mga lodi, tingnan natin. Tingnan natin kung talagang umuwi ba sila. Ayan, may isa pa sa, ayan o, pumasok talaga sila mga lodi. Yan na sila sa loob mga lodi, ayan o. Wala na sila dito. Ayan. <laughs> Mga na. Ayan na sila mga lodi, oh. So, okay na mga lodi. Malinis niya sa loob mga lodi, nilinis ko na yan. Nilagyan ko na lang ng maliit na butas na makadaan sila lodi, makalabas kasi kawawa sila sa loob. Doon sila nagdudumi, mabaho. So nilinis ko na yan lahat mga lodi, sa lalim na yan. Tapos kung sakaling may hahabol sa kanila, hindi makapasok dyan kasi maliit lang naman yung sakto lang makadaan sila mga lodi. Maliit lang. Tapos ang inaano ko mga lodi, baka may magbuldos-buldos na naman dito. Kawawa sila sa loob, walang madaanan. So ganyan na lang siguro mga lodi. Labas-pasok naman sila dyan. <laughs> Hindi naman sila, umuwi naman sila mga lodi. Kanina sumama doon sa akin. Tapos umuwi din dito, pinagmasdan ko sila. So yan na lang siguro mga lodi, no. Kaya naawa talaga ako sa kanila mga lodi, nakulong sila sa loob ba.
So kung ganyan kasi, makakalabas sila. Ah, pag may malaki, kung sakasakaling may malaki man na habol sa kanila, hindi makadaan dyan. Kasi sakto lang silang, sakto lang sa kanila yung ano dyan. Ayan oh, nasa ano nga sila, hindi nga sila lumabas oh. Ayan oh. <laughs> Hello! Busog ng mga yan. Oh, malinis ng loob na yan. Ah. Oh, dyan na lang sila mga lodi. Dyan na lang siguro mga lodi.